Tay? Kayo talaga si Samuel, Tay? Samuel David, Tay? Napadaan lang ako, Tay. Napadaan lang ako kasi ano, Tay, sabi nila, Tay, dito daw yung bahay ni Samuel at saka kala ko isang Samuel lang pala. Isang Samuel lang ba talaga dito? David? So, kilala niyo ba si Boy Uma, Tay? Si Boy Uma, Tay? <laughs> So, ang tanong ko lang, Tay, ano, Tay, trabaho, Tay?
Sa uma lang eh.
Sa uma lang, Tay? Ilan, Tay, mga anak, Tay?
Pito sanda eh.
May asawa si tatay. So, kamusta naman yung anak niyo, Tay? Ano sabi niyo, Tay, yung anak ninyo may problema po, Tay?
To, ganito, magguwa karon to, ospital.
Ano ba nangyari, Tay, sa anak niyo, Tay?
Naano sa ano bay? Naano sa balon.
Balon, Tay? So, mga kauma, tinamaan sa ano, Tay? Balon. Ano nangyari, Tay, sa balon, Tay? Bakit siya nagka-problema, Tay?
Nailupkan niya ka balon.
So, ganito kasi, mga kauma, nagka-problema talaga si tatay ngayon dahil sa kanyang anak at saka nasa ospital pa ngayon. So, maoperahan ba ngayon yung anak niyo, Tay? Tapos na, Tay. So, alam ko malaki-laki na rin siguro nagastos ninyo, Tay. Yung mga kauma natin. So, okay na, Tay. Oo, oo na. Kailan siya lalabas, Tay?
Karon gani.
Mamaya, Tay. So, ako, Tay, si Boy Uma talaga, Tay, nagpapasalamat. Tinanggap mo ako at kinausap mo ako, Tay. So, ito, Tay. May kunting tulong si Boy Uma para sa inyo, Tay.
Ay, thank you.
<laughs> Ito si Boy Uma, Tay. So, may bibigay si Boy Uma para sa inyo, Tay. Ano po trabaho ni nanay, Tay? Nasa bahay rin, Tay. Oo. Mga trabaho ng mga anak, Tay?
Ay, puro ni sanda, ano ya, yado ang tatlo ron.
So, ano pangalan, Tay, ng anak mo, Tay, na may problema, Tay?
Cyrus.
Ano pangalan po, Tay?
Cyrus David.
Si Cyrus David daw. Yun ang naoperahan, sabi ni tatay. Kasi naputukan ng balon yung mata niya, nagka-problema. So, ngayon, mga kauma, nandito ngayon si AGM Salgado alias Boy Uma para magbigay ng kahit kunting tulong kay tatay. Na Tay Samuel David. So, Tay, may kunting tulong si Boy Uma para sa inyo, Tay. Bigas, Tay. So, mga kauma ko, nakarating na ang tulong ni Boy Uma na kahit kunti lang sa mga kauma natin. So, hindi pa nagtatapos yan, Tay. May grocery ka pa, Tay.
Ay, thank you, thank you gid.
So, ano masabi mo, Tay, sa mga nanonood ngayon, Tay?
Duro gid nga salamat man.
<laughs> So, konting tulong yan, Tay, galing kay Boy Uma. Pero hindi pa nagtatapos yan, Tay. May tulong pa si Boy Uma, Tay. Sige lang, Tay.
Saka maya mo nga mga
May school supply ako, Tay, na ibibigay sa'yo, Tay.
Thank you sa akun nga apo. Sa akun nga apo.
<laughs> May ibibigay si Boy Uma para sa inyo, Tay. So, Tay, Dahil tinanggap niyo talaga ako, Tay, at saka nakita ko na may problema talaga kayo, Tay.
thank you, thank you gid. Ay, balbahan ang problema namun.
May tutulong pa si Boy Uma. Hindi pa nagtatapos yan, Tay. May souvenir mugs ka, Tay.
<laughs> May baso pa.
Ano, Tay, masasabi mo, Tay, sa mga nanonood, Tay?
Duro-duro gid nga salamat. Pagbulig nyo.
So, mga kauma, ito, mga kauma, nasaksihan ninyo, nakarating na yung tulong natin sa ating mga kauma. So, dito, mga kauma, may kunting tulong na ibibigay si Boy Uma. Pero hindi pa nagtatapos yan, Tay. May tutulong pa si Boy Uma sa inyo, Tay.
Ay, thank you, thank you.
<laughs> Tay. Tay, kunting pera 'to, Tay, na binigay rin sa akin ng isang kaibigan na mula sa California. So, shout out sa kaibigan ko na sa Anonymous OFW from California. So, Tay,
duro-duro gid nga salamat.
May bibigay talaga ako ng pera sa inyo, Tay. Bilangin niyo, Tay. Tay, yan na, Tay, kamay niyo, Tay. Ito, Tay.
Thank you, thank you gid.
Bibilangin ko, Tay, ang pera, Tay. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000.
Duro gid nga salamat.
So, ano masabi mo, Tay, sa mga nanonood?
Duro gid nga salamat sa pagbulig nyo sa bata ko, eh.
So, hindi pa nagtatapos yan, Tay. Magkano na, Tay, yung hawakan mo, Tay?
Ay, puro kay Boring.
1,000.
No.
1,500, Tay. 2,000, Tay. 2,500, Tay.
Thank you gid.
So, mga kauma ko, ito talaga tulong na bigay ni Boy Uma para sa mga nangangailangan. So, hindi pa nagtatapos ito, Tay, ang pinakahuli, Tay. 3,000, Tay.
Thank you gid.
Salamat kaninyo.
So, ano masabi mo, Tay, sa mga manonood, Tay?
Amo gani nga duro-duro gid nga pasalamat ko kaninyo pagbulig sa bata ko.
Ano pa, Tay? Kasi maraming nanonood ngayon, Tay.
Kabay pa nga mabalik ang blessing ni kaninyo man sa kanamun.
So, Tay, ngayong araw, Tay, ikaw talaga mapalad, Tay. Congratulations!
Thank you, thank you gid.
Ikaw talaga mapalad ngayon, Tay. So, mga kauma ko, huwag niyong kalimutan na mag-follow, like, and share sa Facebook page ni AJM Salgado alias Boy Uma.
Duro gid nga salamat, Boy Uma, sa inyo nga bulig kanamun. Powers, and dapat raku pa nga blessing maabot kaninyo para raku pa inyo nga mabuligan. Salamat, Boy Uma.